Tigilan to ha. Latigo.
Ito lang naman.
Kilala nyo? Kakilala nyo?
Pa?
Kakilala nyo raw yung gumagawa?
Pakilala. Hindi po ka. Ako kasi naligo naman sa ano, sa ilog.
Bakit mo kinulam?
No. Marami, ano, marami.
Ba't mo kinulam? Bakit mo kinulam?
Eh, ako lang naman mga oh,
Kulang kayo ng kulam, iyak-iyak kayo ngayon. Pagtunaw ng kabal. Kap, yung daliri mo itutok mo sa camera kahit ano, kahit wala ako nakikita, madadasalan ko yan, mababasbasan ko yan, ha? Tutok mo na. Yung panggilit, yung panggilit, naalala mo yung panggilit. Yung dalawang daliri, ayan, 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 dalawang daliri mo. Ayan, sige, sige. Espada ng Panginoon Diyos. Patay mo.
Sige pa.
Sige, yung daliri dapat yung kita, yung daliri. Espada ng Panginoon. Gilit mo na sa leeg, gilit mo na. Tatlong beses. Madiin ha.
Patay na yung bumili.
Patay ka. Sundutin mo yung sikmura. Tapon mo sa gilid. Gilitan mo pa, diinan mo, diinan mo. Yung ano, itutok mo ulit yung daliri mo sa ano, sa screen. Ayan, ayan, ayan.
Yan, gilit mo, diin mo, hay, madiin. Hanggang mama, ano, hanggang hindi na nasasaktan. Yan, yan, yan. Ayan, nice. Yan, patay ka mangkukulam pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Balik. Isa pa. Sige, putulin mo yung ulo. Ganun yung ano, style. Pasok sa impyerno. Ate, balik, ate, balik. Bulat, bulat. Siya na yan, siya na yan. Di na siya. <laughs> Siya na yan, Kap. Patikman mo ng tubig kung ano pa, ang lasa.